Nag-request nga pala ng masarap na ulam ang sarili ko kaya ipinagluto ko muna ng fried chicken. Madali lang naman itong lutuin kaya tara samahan niyo ako ngayong araw. Medyo makati nga pala yung likod ko gawa ng hindi pa ako naliligo. Dahil ngayong araw nga ay magluluto muna ako ng aking pang-ulam. Binuksan ko na nga itong ref para kunin dito yung nabili kong manok. Ang gagawin ko nga dito ay ipa-fried chicken ko. Kumuha na nga rin pala ako ng lagayan para ibabad ko muna ito para mabilis lumambot. Habang nakababad yung manok ay inayos ko muna saglit itong cameraman ko. Medyo magalaw kasi kaya kumuha na din ako dito ng bawang. Pass muna tayo sa sibuyas kaya hindi muna ako kumuha dahil bawang lang ang kakailanganin natin. Bali pipitpitin ko nga lang pala ito gamit ang kutsilyo na may kasamang galit. Masyadong sineryoso ko nga ang pagpipitpit dito sa bawang kaya ginayat ko na ito agad-agad. Yung ganitong gayat hindi maliit hindi malaki, yung katamtaman lang dahil ipanglalamas ko lang naman ito sa manok para magkaroon ng lasa. Naalala ko nga pala hindi pa ako nakapagsaing kaya hinugasan ko muna saglit itong rice cooker. Kapag kayo ba naghuhugas ay sinasabunan nyo din ba yung labas at loob nito? Dahil mabilis daw mapanis yung kanin kapag sinasabunan yung rice cooker. Pero depende na lang siguro sa iyo yan kung paano ka magsaing at syempre kailangan mo rin banlawan ng maigi yung pagsasaingan mo para hindi mapanis agad yung kanin. Pagkatapos ko nga pala mahugasan ng dalawang beses ang bigas ay isinalang ko na agad itong rice cooker. Nung medyo lumambot na nga yung manok ay hinugasan ko na agad ito ng mabuti para matanggal yung mga dugo-dugo na natitira dyan. Bale hiniwaan ko na nga din pala ito sa bandang laman para mabilis lang ito maluto. Pagkatapos ko nga pala lahat sila malagyan ng hiwa, ititimplahan naman natin ito ng mga pangpalasa tulad ng pamintang durog at itong bawang. At syempre maglalagay rin tayo dito ng Magic Sarap. Baka naman Magic Sarap, dahil yun pa lang sa Magic Sarap ay malalasap mo na ang tunay na sarap. Optional nga lang din pala itong inilagay kong hot paprika powder at pagkatapos ay pinamekos-mekos ko na rin yan kay Insan. Pagkatapos ko mailagay yung pangpa-aroma ay naglagay rin ako dito ng harina. Harina or flour kung tatawagin sa English. Tapos nagbitak rin ako dito ng isang pirasong itlog ng kapitbahay namin at saka ko pinamekos-mekos kay Insan ulit. Tapos nagsalang na rin ako dito ng kawali. Nung mainit na nga yung kawali ay naglagay na rin ako dito ng use oil. Use oil, use oil muna tayo dahil medyo mahal yung mantika. Mabilisan, pagkalipas ng ilang minuto ay binaliktad ko na agad ito. Itsura pa nga lang ay parang pang Jollibee na. Pagka ganito kaganda ang kulay ay talaga naman taob na naman ang isang kaldero neto. Pagkatapos nga yan ay hinango ko na rin at nalagay ako dito ng tissue para ma-absorb yung excess na mantika. Naggayat nga rin pala ako dito ng dahon ng sibuyas, gagawin kong pang garnish. Ayan, pag ganyan ay all goods na, itatabi lang muna natin ito. Dahil nagugutom na ako ay magsasandok muna ako ng kanin. Ipababaw pa natin ito ang isang hita ng manok. At yung magpapasarap at magpapagana sa kain natin ay itong Mang Tomas na sawsawan. Grabe, Mang Tomas pa lang ay pang-ulam na. Tapos napaka-juicy pa ang fried chicken natin. Ay nako po, taob na naman ang kaldero. Hindi nga rin po ako magkakape dahil dyan ko lang ilalagay yung soft drinks. At syempre pangpanulak at pangpalihis yan sa kakainin natin. So ayun mga guys, tara kain po tayo. Nakapaghugas na nga rin pala ako ng kamay ng sampung beses kaya mekos-mekos na ito.
Aminin natin, masarap naman talaga magkamay lalo na kapag ganito yung ulam. At syempre, mapaparami ka din ng kain. So ayun guys, hanggang dito na nga lang din pala ang mini vlog natin. At kung hindi ka pa nga pala nakapag-follow sa munting page natin ay baka pwede mo naman bisitahin para mas lalo pang lumawak ang munting page natin. Paki-like, share, comment na rin kung hanggang saan umabot ang video at kung taga saan ka para alam ko kung saan na ito nakakarating. Thank you for watching. God bless po sa inyo lahat. Bye-bye!